Ang tao ng nineteen eighty-four ay makakarating sa forty-one. Sa taong ito, sa susunod na tatlong buwan ng two thousand twenty-five, maghanda upang yumaman, tanggapin ang umaapaw na pera at makuha ang lahat ng gusto mo. Sa seksyon ng pananaliksik tungkol sa taong nineteen eighty-four, ito ay nagsasabi, ang nineteen eighty-four na mga lalaki ay magkakaroon ng isang tadhana na puno ng mga tagumpay at kabiguan. Walang paghihirap na hindi mo kailangang maranasan. Ang iyong buhay ay hindi biniyayaan ng swerte, kaya kailangan mong magdusa palagi. Gayunpaman, ang mga kalalakihan ng nineteen eighty-four ay may magagandang personalidad, kabaitan at handang tumulong sa iba. Kung gusto mo ng mas magandang buhay na may kayamanan, pera at swerte, kailangan mong subukan ang iyong makakaya sa edad na twenty, forty-one at sixty-five. Sa susunod na tatlong buwan ng two thousand twenty-five ay isa sa trikang ginintuang sandali sa tadhana ng horoscope ng nineteen eighty-four na mga kalalakihan.
Sigurado akong uunlad ang iyong buhay. Hindi mo na kailangang mag-alala muli tungkol sa pera, trabaho, at pag-unlad sa karera. Kaya, ito ang tinatawag na tamang tao, tamang panahon. Ito ang tamang tao, ito ang tamang oras.
Ikaw ay magiging mas mapanuri at matalino sa paggawa ng mahahalagang desisyon sa iyong buhay.
Ang mga empleyado ay magkakaroon ng mas mataas na sweldo at bonus. Malaki ang kita ng mga negosyante. Hanggat ipinanganak ka noong nineteen eighty-four, ito ay isang napakalaking pagkakataon upang matulungan kang magkaroon ng masayang buhay, maraming pera, at matagumpay na mga karera.
Ito ay totoong resulta ng buhay, hindi kathang isip lang. Kaya naman, sigurado ako na magbabago ang buhay mo sa kung ano ang gusto mo. Ang kasaganaan ng kaligayahan at pera ay hindi na magiging problema na kailangan mong alalahanin.